Morning, morning, kain tayo mga brother. Masarap pala yung ano, labong ng labong. Labong ng kawayan. Masarap pala sa tuyo. Tuyo, tsaka labong na inatsara. Sarap pala sa ano. Sarap ihalo yung ulam. Dalawa lang kami. Yung anak ko nandun sa kabila. Yung dalaga ko. Doon na raw kumain.
Ang ulam nila.
Kasi masarap ulam nila ron. Yung mga pamangkin ko. Doon ako kakain dahil masarap ulam, sabi ng anak ko. Di wow. Nasamid tuloy ako, mga kaba brothers. May nakalala sa akin. May kautangan ko. Pasensya muna kayo sa mga nakautangan ko. Huwag kayo mag-alala, babayaran ko kayo.
Kanin ko naman.
Yung pagkain natin.
Ano sila kakain?
Sarap. Labong tsaka tuyo. Sarap po ang kombinasyon. Makabili nga mamaya ng tuyo. <clears throat> Pwede na siguro 10 kilo, no?
Dami naman.
Ha?
10 kilo.
Ha? Lima lang.
Dami naman.
1 kilo lang.
Ang dami naman na. 10 kilo.
Joke lang.
Sarap ang kamal ah.
Sarap. Ito nga. Sarap. Kung di masarap magluto tong asawa ko, pinalitan ko na to eh. Buti masarap. Joke lang. Mahirap yun. Ang asawa, asawa. Hanggang sa kamatayan. Huwag niyong tutularan yun nangabit. Hindi na okso. Hindi na bunot. Bad yun, bad.
Ano nga yung kanin na laman ko? May haba sila kumain ng aso.
Gagawa ka ng hindi maganda. Mahuhuli ka ng asawa mo. Huwag kang iipot sa bakuran mo. Doon ka sa malayo, yung hindi nakikita ng asawa mo. Pero huwag mong gagawin. Masama yun. Maluloko yung mga asawa mo. Yung nangyari sa kanila. Nakarma.
Hindi siya naghiwalay. Hindi sila naghiwalay eh. Grabe.
Ay, salamat. Ay, salamat. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Ay ko.
Aray ko!
YouTube channel Mario Buricao.